Simple. Tama na?
Parang hindi siya simple, nakakatakot, ah!
Yan, dali lang yan. Ganun mo lang. Tusok-tusukin mo lang.
Ah, gawa ka lang ng espasyo.
Ganun lang yan. Napakadali lang nito. Wala pang 5 minutes. Tapos na yan.
Ah, so hihiwain mo yung laman sa, ano, nakapaligid sa buto.
Promise. Oh. Hiwain mo yan yung laman. Oo. That's right. Tutusukin mo lang sa ilalim na ganyan, no?
Tusok-tusukin lang.
O, di ba?
Parang madali nga lang, eh.
Ang dali nga lang. Tapos babaliin mo lang yan. Ha?
Mm-hmm.
Hanggang dulo yan. Hanggang dulo.
Patusok lang ng patusok.
O, pagdating sa dulo yan, bubuka dito, babaliin mo na yan. Pag nabali mo na yan, ito yung ginawa ko na advance. Pag tinanggal mo yan yung buto, o, pag tinanggal mo yung buto yan, yan.
Ayun, lanta na siya, oh. Oo.
Darating sa dulo.
Dun sa may joint, yung ganun.
Nakita mo yan, pinaka-joint, babaliin mo yan. Yung pinaka-pinion. So babaliin mo yan doon sa dulo, ito yung kalalabasan niya.
Ah.
Boneless na.
Ayan, oh. Ito lang yung natira, oh.
Yan na. Diba, boneless.
Ang galing.
Ngayon, Julia, may salt ka dyan, pakiabot.
Apa, rock salt.
Rock salt, baby!
Ako rin sa totoo lang, Chef Boy, I prefer using rock salt over iodized salt.
That's right. Cheesecloth.
Yeah.
Kung wala ka naman, katsa.
Mm-hmm. O kung wala rin, yung lampi ng anak niyo. Hiramin niyo muna.
No, pwede. Oo. Ngayon, ang pinakamaganda rito, babalutin mo ng ganyan.
Yung inasinan. Walang ilalagay sa loob, Chef Boy.
Yan lang.
Yun lang. Dinry rub lang ng asin na dagat.
Yes. Yeah. Pagkumuta natin para hindi gawin,
Hindi gawin. Tama. Baka sipunin.
baka sipunin. Jokes lang. Yan po ha.
Kailangan mahigpit ang pagkakabalot.
Yes. Alam mo ba ito, Julia?
<laughs> Parang mommy lang. <laughs> The mommy.
Alam mo ba ito?
Apo.
Kapag tinalian natin ng ganyan, kahit gumawa ka ng 100 piraso, ito na standard mo. Ibig sabihin, gagawa ka ng 100, pakuluan mo hanggang sa lumambot.
So pwedeng maramihan ang gawa.
Yes. O, di ba?
Pinapakitaan mo ako, ha?
O, di ba? O, yan ha?
Yeah, yeah. So, dapat, kasi sa, ano, sa palengke, <laughs> pag nagpapaganyan ako ng baboy, magaling sila magtali.
O. Oo naman.
Yung pala yung technique, ganyan.
So, kung gusto mong hindi ka makawala, sabihin mo lang sa akin.
Hindi naman ako makakawala sa'yo, Chef Boy.
<laughs> Hindi makakawala.
<laughs> Correct?
Lagi kitang kasama sa aking kusina, di ba? O, yan na.
That's right.
Pagdugtungin dyan, Julia.
Okay. Yon. Yan ang totoo.
Yan.
Cooking Secret Revealed.
Revealed, yes. O, ngayon, ha?
Yan na. Ito na yung crispy pata recipe.
Eto na. Ilulubog na natin dito sa tubig.
Okay.
Ilubog na natin dyan. O, tatakpan.
Woo! As in, walang dagdag.
As in, walang salt, nothing.
Nothing.
Wala.
Zero.
Okay? Ngayon, mayroon ako isa rito pinakukuluan.
Mm.
Ito na, makalipas ang 2 oras o 3 oras, dapat malambot.
Tsaka kailangan yung tubig. Pag tinubog niyo yung pata, boiling na.
Tama ka dyan. So, yan na.
Yeah!
Malambot na yan, Julia.
Opo.
So, tanggalin natin.
Gupitin.
Gugupitin.
Wala pang halo-halo yan.
Wala pang katimpla-timpla yan.
Walang timpla.
So, ayan.
Paano yung ano, yung gitna?
Ayan.
Di ba meron sila yung sa... Ay, hindi. Sa bulalo pala yun, yung marrow.
Iba yung... Oh. So, ganyan na, di ba? Ang ganda. So, earlier, nilagay ko sa ref.
Ganda.
Pagsamantala, ito yon, parehong-pareho yan. Pinalamig ko lang ng bahagya para maging crispy kapag pinipirito natin. Para maging chicharon yung balat, tinutusok yan.
Para kang nag-Kung Fu Master.
Oh, yan. Tutusukin mo marami.
Kusina Master na, Kung Fu Master pa, oh.
Kung Fu Master. Give me the rock salt again. Rock salt, i-scrub natin.
Ayun. Para pumasok doon sa butas-butas.
Kabila. Yes.